Hello guys, gagawa ko alkansyang karton. Yeah! Saan? Ito ba?
Oo, sige, pag ano.
Ma, pag ganun?
Pag ganon.
Pataas? Ano ba ito?
Pag ganon, no? Pag ganon. Ganon. Yan. Sige pa. Sige pa. Ganyan, no? Ganyan.
Ay, ulit.
Wag na, hindi na yan. Sige na.
Okay na ba? Ma?
Mabilis. Bili, oh. Bilis mo.
Ma, dapat ganun ko na.
Sige. Ano ka, ah, mahiwa ka, ah, dahan-dahan. Yan. Sige pa. Yan. Ito pa, hiwain mo pa yan.
Ha?
Habaan mo nga yung cutter. Yan. Baliktad eh, baliktad. Pag ganon, oh. Dahan-dahan, ah, mahiwa ka.
Ma.
Yan, sige, yan. Okay na. Ito pang isa. Alisin mo kamay mo, mahiwa.
Okay.
Sige, dahan-dahan. Okay. Yan. Tapos ito. Dito, dito.
Kapag nakatatlong mali ang sagot mo, out ka na. Tanggal ka sa laro ito. Maliwanag? Ngayon, uulitin ko. Eight. Uy, Kuya Jepoy, bilisan mo!
Maghintay ka. Saan? Saan?
Diyan! Ito, kung saan mo lalagay?
Dito. Ito kasi.
Dito, dito, dito. Para maganda.
No journey is taken alone. Toyota, stop.
Yan. O, may isa pa, oh.
Maghintay ka! Whatever, tatae na ako. Bilisan mo!
Gaganto ko si Teacher Earth.
At sa wakas, natagpuan ko na ang hinahanap ko.
Ito na.
Boyet, akin na lang yung isang candy mo na gamot.
Yan. Ano mo yung mata, pabilog.
Ito ba?
Ay, sige. Okay na ta?
Sige nga, please.
Pabilog.
Kiss mo muna ako. Ha? Ayoko nga, kadiri ka.
Yan.
O, bahala ka, hindi ko ito bibigay pag di mo ako kiniss.
Ito pa yung bibig, pag ganunin.